Susunduin namin si YG nang hindi niya alam. Ayun, 11:56 pa lang. Lalabas yun, ayun oh.
Kuya, ayun yata eh. Oh, ayun oh.
Ayun oh.
Ayun, dami nakasama.
Asan? Ha?
Oh.
Ayun oh. Anong ginagawa nito? Gago, may mga kasama mga bata, ano?
Wala puta. Dami. Ito mga office siya, ito mga bata yata.
Kanya? Ha?
Siya na una eh. Yun ang eh.
Hindi, sundan natin, dahan lang. Kasama ko ngayon si Kurt, susunduin namin si YG nang hindi niya alam. Ayun, 11:56 pa lang.
Tara.
Bibiglayin natin to. Hindi, kanina kasi hindi ko sinabi sa kanya na susunduin natin siya.
Oo.
Pumasok na maaga ngayon, ina-expect noon, hindi, walang magsusundo sa kanya.
Yun ang ngayon, baka sa saan pupunta yun.
Kaya ngayon, tingnan natin kung anong ginagawa nito.
Yun ang ngayon. Oo, tara, tara, punta natin.
Abangan natin doon, abangan natin doon.
Oo, abangan natin, abangan natin.
Kasi pupunta tayo dito saktong alas 12 ngayon, medyo maaga-aga tayo.
Oo. Oo, maaga, tara para.
Abangan natin sa gate. Ano, tara?
Masurprise siya, tara, tara, tara.
Abangan natin sa gate. Wala tayo mag-abang ah. Dito lalabas yun, ayun oh.
Kuya, ayun yata eh. Oh, ayun oh.
Ayun oh.
Ayun, dami nakasama.
Asan? Ha?
Oh.
Ayun nga, tago ka. Huwag ka magpapakita. Tago ka, tago ka. Tago, tago, tago.
Dami lang, dami ng homies oh. Ito.
Ayun oh. Anong ginagawa nito? Gago, may mga kasama mga bata, ano?
Wala puta. Dami.
Ano itong mga bata niya?
Ano nga mga homies siya, ito mga bata yata.
Ha?
Siya na una eh. Yun ang eh.
Hindi, sundan natin, dahan lang.
Yun ang
Gago.
Ito bata ko to. Ang dami niya kuya Owa.
Tara, bilisan natin.
Ilang ito, tama ito bata.
Talaga ito pinagpa...
Hoy!
Ilang ito.
Saan pupunta?
Ang sakit, oy! Kuya, ba't nandito na naman kayo?
Ba't nandito ka? Ba't ang dami mo kasama bata?
Ang puta.
Mamamiss ko yan.
Ha?
Mapahiya ako.
Ano? Dito ka nga, halika rito.
Ay ako. Ano mo dami-dami nan.
Ano mga ano?
Mapahiya ako. Mamamiss ko yan.
Anong mga homies?
Gusto pabugbog ko dito
Ikaw,
Uy, sama mo.
eh.
Baka ikaw makakita
ba't ikaw nag-i-impluwensya ka ng mga bata, ha? Eh kung pagalitan tayo ng mga bata, ng mga nanay niyan.
Hindi kasi mga homies ko. Ay, tanong mo.
Oo nga.
Oy, ano nyo to si YG?
Amo namin yan.
Ha?
Amo namin yan.
Okay nang ino mo, amo.
Ako yung amo niyan.
Anong amo sinasabi mo?
Basta, amo ko niyan.
Yun sa vibe.
Huwag kayo, napapahiya ako sa inyo eh. Una kasi ako sunduin.
Ano sinasabi?
Eh, narinig mo naman na amo na ako dito.
Anong amo?
Homies kasi ako eh, oh.
Masyado kayo Oy, wag, masyado ka nagpapaniwala dito sa kay YG. Wala namang, wala kang arik yan.
Wala, tulong yan.
Gusto niya, ano to? Ano yun natin to?
Yan yan.
Oy, oy, umayos ka nga.
Try natin.
Uy.
Halika nga rito.
Oh.
Pwede ah.
Oy, kayo magsiuwi na kayo.
Homies ah.
Magsiuwi kayo. Sumbong kayo sa magulang nyo.
Oh, homies. Wait lang, homies ah.
Tinangin niyo lahat.
Halika rito. Umuwi ka.
Ayoko.
Uy, anong ginagawa mo?
Eh, ano ako dun eh?
Mamaya madamay ka pa dyan eh.
Alam mo, umuwi ka na.
Ikaw pa nagpapasimuno ng mga
Homies ako eh.
Amo, amo, puta.
ganyan-ganyan dito.
Punta kami tarima
Ako na.
Amo.
namin eh. Sa tarima namin eh.
Ha? Tarima. Hoy, ikaw. Pag uwi mo ng school.
Tara, tara, tara!
Puta ngayon, takbo ko makita.
Hindi, umuwi na kayo. Pag uwi mo ng school, rekta bahay ah.
Oo, kuya.
Uy, ayoko.
Simula ngayon, ganun gagawin mo.
Oo, miss, puta.
Oy, ikaw magsundo na ito ah.
Okay.
Bisa mo na, umuwi ka na.
Uy, ano? Ano pa yan? Papabugbog ko yan.
Sumakay ka na doon sa motor.